Yung building permit, siya ang applicant. Lahat ng mga iba't ibang permit, siya yung applicant. Ah, yung Baofu Land, siya yung may-ari. So lahat ng dokumento nakaturo sa kanya eh. No?
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Makakalusot ba si Mayor Alice Guo sa kasong Qualified Human Trafficking? Mabigat na kaso to. This is considered as heinous crime. Karumal-dumal na krimen na hindi pinapayagang makapag-bail o makapagpiyansa ang akusado, maliban lamang kung may order ang korte granting the application or petition for bail. Kung hindi mapapatunayan ng prosecution na may malakas na ebidensya para manatiling nakadetain o nakakulong ang akusado habang dinidinig ang kaso. Ang sentro ng discussion natin ay kung naisampa na ang kasong qualified human trafficking laban kay Mayor Alice Guo sa korte. Iba ang usapin kung sa ombudsman pa dinidinig ang reklamo. Iba kasi kapag may preliminary investigation pa lamang sa ombudsman. Dahil sapat na na mapatunayan ang probable cause para maisampa ang kaso sa korte. So, iwan muna natin ang usapin tungkol sa pamemeke ng birth certificate kung siya ba ay Filipino o Chinese. Dahil ang focus nga ng ating usapin ay tungkol sa kasong qualified human trafficking. So, pag sinabi natin probable cause, it means there are reasonable grounds based on factual circumstances that a crime has been committed and that the person accused is likely responsible. Ibig pa sabihin, mayroon lamang mga grounds na maaaring paniwalaan na yung akusado ay maaaring ginawa ang nasabing krimeng inireklamo. Pero hindi ibig sabihin na siya ay guilty na rito. At dahil dun sa reasonable ground na maniwala na ang akusado ay maaaring ginawa ang krimen, ito ay isasampa sa korte para doon dinggin ang lahat ng mga ebidensya. At hindi lamang probable cause ang hahanapin ng korte, kundi dapat mapatunayan ang guilt ng isang akusado beyond reasonable doubt. Ibig sabihin, walang kaduda-duda na ginawa niya ang krimen. So base sa ating mga nakalap na mga balita at sa mga alegasyon laban dito kay Mayor Alice Guo, masasabi ba natin na siya ba, si Mayor Alice Guo, mahatulan ng guilty sa kasong qualified human trafficking? Ano-ano ba yung mga sinabi nila mga dahilan kung bakit isinampa ang kasong qualified human trafficking laban kay Mayor Alice Guo?
Carrying two boxes of documents, officials of the P N P C I D G and the Presidential Anti-Organized Crime Commission, or P A O C C, headed to Justice Department earlier today. The agencies formally filed charges of qualified trafficking in persons against Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. In the complaint, the mayor was also referred to as Guo Wangping, the suspended mayor's alleged true identity.
The charge filed against Guo is non-bailable. The case is related to allegations that Guo is connected to the Pogo Hub in Bamban that was raided back in March. Authorities found that ten-hectare compound was used for illegal activities, including crypto and love scams. Justice Undersecretary Nicholas Ty, who also leads the Interagency Council Against Trafficking or I A C A T, said there's enough evidence to prove that Guo is involved in human trafficking.
Ayon sa mga nakalap na ebidensya, ito daw si Mayor Alice Guo ay naging authorized representative ng Hongsheng na isang POGO na umuupa sa Baofu Land Development na sinasabing sixty percent ng nasabing Baofu Land Development ay pag-aari ni Mayor Alice Guo.
Lumabas na mga ebidensya dito tulad ng kanyang ng fact na siya ang nag-apply doon sa unang doon sa dating Pogo, doon sa dating Nolo, no, sa Nolo from the local government.
Inamin naman ito ni Mayor Alice Guo na siya nga ay mayroong sixty percent ownership sa nasabing Baofu Land Development na siya nagpapaupa nga dito sa Hongsheng.
Lumabas din ang kanyang involvement doon sa lessor company.
Pero sabi naman niya, bago siya tumakbo bilang mayor, siya ay nag-divest na ng kanyang ownership. Ibig sabihin, tinatransfer niya na ang kanyang ownership, ang kanyang interest, lahat ng kanyang rights sa sixty percent share niya sa nasabing korporasyon. Hindi lang pwedeng salita yan. Dapat din patunayan ni Mayor Alice Guo yung mga papel na nagpapatunay na siya ay nag-divest ng kanyang ownership dito sa Baofu Land Development. Kung ikaw man ay nanatili nagpapaupa ng real estate sa mga tenants, ikaw ba dapat ay masangkot kung ano man ang ginagawang krimen ng iyong mga tenants? Dapat talaga patunayan kung sila ay may ugnayan. Hindi porket ang tenants mo ay gumagawa ng anomalya. Kung ito man ay hindi mo na-check, na-monitor, or hindi mo man lang napansin, hindi naman ibig sabihin na ang ginagawa ng iyong tenants ay kasabwat ka na bilang may-ari ng paupahang lugar. Bakit nga ba inuugnay itong si Mayor Alice Guo sa POGO? Dahil lumabas nga ang ebidensya na siya ang authorized representative ng Hongsheng at siya pa ang nag-request sa munisipyo ng Bamban, Tarlac na makakuha ng letter of no objection mula nga sa nasabing munisipyo para maipagpatuloy ang pagproseso sa pag-a-apply ng PAGCOR license para sa POGO na ito. At dahil nga doon sa aplikasyon na yon para magkaroon ng letter of no objection, nagkaroon nga ng PAGCOR license ang Hongsheng pati na business permit at nagtuloy-tuloy na nga ang operasyon ng nasabing POGO. Pero noong naging mayor na itong si Alice Guo, ay na-raid nga itong Hongsheng at sinasabi may mga illegal na aktibidades sa nasabing POGO. Pero makalipas lang na ilang buwan, yung Hongsheng ay naging Junyuan Technology na.
At dahil nabago ang pangalan nito, abay nagkaroon muli ng provisional PAGCOR license at nabigyan muli rin ng business permit para makapagpatuloy itong Junyuan na POGO rin pala. O ano pa ang sinasabing ebidensya laban kay Mayor Alice Guo? Sinabi nila na ilang mga dokumento ang nakita dito sa nasabing lugar kung saan ang Junyuan ay nag-ooperate.
At kasama na din yung mga ibang ebidensya dyan tulad ng mga pangalan niya na lumulutang sa mga sabi-sabi mga dokumento na nahanap na sa Pogo compound.
Nakalap nga nila yung mga dokumentong nagpapatunay na yung electric bill ay nasa pangalan pa ni Mayor Alice Guo. At may isang sasakyan pa nga na natagpuan sa nasabing lugar na nakapangalan pa rin kay Mayor Alice Guo. Pero ano ang depensa dito ni Mayor Alice Guo? Ang sabi niya, ang sasakyan na yan ay hindi na kanya at nailipat na rin niya sa iba. Pero sabi nga natin, ang dokumento ang makakapagsabi na siya pa rin ang registered owner. Maliban lamang kung makakapagpakita siya ng isang deed of sale ng nasabing sasakyan. Ano pa ang ebidensya? Sinabi rin nila na ang nasabing Pogo Hub ay napakalapit nga lamang daw sa munisipyo ng Bamban, Tarlac. At imposible pa, sabi ni Senator Sherwin Gatchalian, na hindi maobserbahan ni Mayor. Halos eight hundred katao nga daw ang pumapasok at pumaparito sa nasabing Pogo Hub. Ang pagpasok ba at pagparito ng mga tao sa loob ng nasabing Pogo Hub ay isang krimen? Kung lumalabas naman noon na ang Hongsheng ay may lehitimong license para makapag-operate ng Pogo, kailangan nga bang laging nakamanman si Mayor Alice Guo sa mga dumarating at lumalabas sa nasabing Pogo Hub? Kasalanan ba na hindi matyaga ni Mayor Alice Guo ang mga taong pumapasok at lumalabas mula sa Pogo Hub? Bakit nga daw nahayaan na magkaroon ng tunnel, torture chamber, ang nasabing Pogo Hub?
Unang impression, lalo na ikinagugulat ko, merong labing apat na villas doon. No?
Mhm.
Isang villa is worth forty-four million.
Wow.
No? At kompleto, andun si She at yung ibang mga kasamahan natin. Merong swimming pool, ang ganda ng landscape, may private compound. No?
Mhm.
At yung villa na pinuntahan namin, doon nakatira yung mastermind. No? Doon nakatira yung pinakaulo, no? Na nakatakas.
Mhm.
Doon sa pag-raid nila, yung pinaka-mastermind nakatakas. No?
Mhm.
Yung second in command nahuli, pero yung mastermind nakatakas dahil natuklasan namin na meron palang mga tunnel sa ilalim.
Mhm. Wow, talaga?
No? May mga tunnel sa ilalim. So talagang handa sila na magka, kung magkaroon ng raid, may takbuhan sila.
Mm, ma mhm.
So walk us through. Uh,
Tunnel, although na-mention yun kahapon eh, yung tunnel, going to where yung tunnel?
Ang balita ko kahapon, hindi namin nakita yung tunnel, no? Kasi they're, they're still uh, gathering evidence. Uh, yung tunnel connected sa mga ibang villa. No? No? So connected sila. Yung villa naman, merong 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 uh, uh, pinto na palabas ng compound. No?
Samantalang siya pa nga daw ang nag-apply ng building permit para sa Baofu Land Development. Tama lang naman na si Mayor Alice Guo at the time na siya mag-apply ng building permit. Bakit? Siya kasi may sixty percent ownership na sinasabing Baofu Land Development. At itong Baofu Land Development ang siya nagpaupa dito sa Hongsheng. At sumunod ay doon sa Junyuan Technology.
Sinong nag-joint venture? Yung, ang Baofu at kayo, sino yung kayo?
Ah, ako po, tsaka yung mga Chinese po na investor po na nasa Baofu po.
Sinong mga Chinese investors yon? Sila ba yung Hongsheng?
Hindi po, Your Honor.
Sino po yung mga Chinese investors na iyon?
Ah, ang Chinese investor po ng Baofu po, Your Honor, si Xi Xingyang.
Sino po sila? Sino si Xi Xingyang?
Um, siya po yung, siya po yung, inco- isa rin po siya incorporator din po ng Baofu po.
Siya po ay Chino o Filipino?
Ah, Chino po.
So ano po yung percentage ng ah, Filipino at percentage ng Chino dun sa Baofu? Kasi sabi nyo ang Baofu ay Pilipinong kumpanya.
Opo, sixty percent po Filipino owned po.
Sino-sino yung nagre-represent nung sixty percent na Filipino na iyon?
Ah, ako po.
Kayo lamang mag-isa, sixty percent ownership.
Opo.
And then forty percent sina Xi Xingyang at iba pa.
Opo.
Nasabi niyo ho kanina na parte kayo ng Baofu.
Opo, Your Honor.
When you say parte, may-ari ho kayo ng Baofu?
Ah, Your Honor, ang sa akin lang po is the property lang po.
But in the in the articles of incorporation, part ho kayo ng incorporators.
Your Honor, opo.
Tama?
Ah, opo.
Ilang percent po? Eh, this is prior to your divestment. Ah.
Opo, this is opo.
So, gaano kalaki po ang ownership niyo sa Baofu?
Your Honor, ah, yung property po, ah, fifty percent po na sa akin po.
Hindi, ah, anong ownership niyo sa Baofu? Yun ang simple question.
Pre- ownership po.
Oo.
Ah, ako po yung president po.
At isa pa sinasabi ni Senator Sherwin Gatchalian, no due diligence daw si Mayor Alice Guo dahil inalaw pa niya ang Junyuan Technology na makapasok kahit na ang mga owners nito ay hindi daw malaman kung saan nakatira. Kumbaga lumalabas na yung Junyuan ay isang fake na company.
Bago natin isa-isahin kung ano yung maaari niyang depensa rito, eh alamin muna natin kung ano ba yung sinasabing human trafficking. Ano nga ba ang definition ng human trafficking? The recruitment, transportation, transfer, harboring, or receipt of persons by means of the threat or use of force or other forms of coercion, of abduction, of fraud, of deception, of the abuse of power, or of a position of vulnerability, or of the giving or receiving of payments or benefits to achieve the consent of a person having control over another person for the purpose of exploitation. So yan dapat ang mga elemento na ito ang dapat ma-prove para ang isang tao ay masabing guilty na sa sinasabing krimeng human trafficking. So unahin natin yung sinasabi nilang ground na authorized representative siya ng Hongsheng. Kaya malamang daw siya ay involved sa POGO operation.
On this matter.
Karapatan niya yon, no, na patunayan na inosente siya.
Mm-hmm.
Pero para sa akin, malinaw kasi yung mga dokumento, Sally.
Mm-hmm.
Yung letter of no objection, nakapangalan sa kanya.
Pero teka lang, kapag ka ba ikaw ay binigyan lang ng power para maglakad o magproseso ng isang dokumento,
Or her authorized representative.
ikaw ba ay masasabi ng may kaugnayan sa POGO operation? Paano ba yung sinasabi nating mga acts ng human trafficking? Hindi ba recruiting, transporting, harboring, or receiving the persons for purposes of exploitation? Eh lumakad ka lang naman para magkaroon itong Hongsheng ng letter of no objection para sila ay makapagproseso para sa POGO operation. At the time ba na siya ay naging representative para kumuha ng lono? Alam ba niya na itong Hongsheng ay illegal na POGO? Siguro dapat i-prove muna na since the beginning, alam niya na yung Hongsheng ay illegal ang activities na gagawin doon sa lupa ng Baofu Land Development. Hanggat hindi ito napuprove ang pagiging representative para magproseso ng mga dokumento, hindi masasabing elemento ito ng qualified human trafficking. Sa pangalawang akusasyon,
At siya yung presidente nitong korporasyon na ito. Kaya ah, lahat ng dokumento itinuturo na meron siyang active participation para mabuo itong POGO. Bigyan ko kayo ng halimbawa, linabas doon sa hearing yung application sa P L D T for internet.
Mm-hmm.
Yung application na yon, siya ang nakapangalan doon.
especially mga electric bills at ibang mga statement of accounts na nakapangalan pa kay Mayor Alice Guo. Kapag ikaw ba ay dating may-ari ng lupa o ng improvement kung saan umuupa yung POGO, Nung hindi ka pa nagdadivest at ikaw ang may sixty percent ownership, hindi ba tama lang na sa'yo ipangalan ang mga electric bills?
So, let's be clear about this. Ang lupa is not ten hectares, it's seven hectares.
Seven point plus po.
And do you still own that land?
Um, before po ako nag-run for public um, office, nag-divest na po ako, Ma'am Karen.
Mm-mm. But who did you sell the land to?
Binenta ko po kay Jack Uy.
And Jack Uy is who?
Jack Uy ay pinakilala po sa akin ng mga Chinese.
Sino siya?
Siya po ay isang Filipino. Kasi pinakilala po sila sa akin para ibenta po yung share ko po sa kanila.
Anong ginagawa niya?
Kasi that time po, gusto ko na po mag-divest.
Mm-mm. So, is Jack Uy a part owner of uh, Hongsheng Gaming Tech or Zunyuan Technology?
Ah, si Jack Uy po, ay siya po yung bumili po ng share stock, yung, yung stock share ko po sa Baofu. Baofu is the owner po ng property. Hindi po siya owner po ng any POGO operation.
Mm-mm.
Kung mapapatunayan ni Mayor Alice Guo na nag-divest siya ng sixty percent ownership sa Baofu Land Development, hindi niya na siguro kasalanan kung ang electric bill ay nanatili sa kanyang pangalan. Hindi ba't meron din tayong mga nauupahang bahay na karaniwan na yung statement of account or yung mga electric bills ay nakapangalan doon sa may-ari mismo at hindi doon sa tenants? Or nakapangalan pa sa dating may-ari at yung bagong may-ari na ngayon ang magpapaayos ng records sa electric company kung maaayos nga agad ito. Pero kadalasan ay hindi muna ito napababago. Kung halimbawa man nakapangalan sa kanya ang electric bills ng mga improvements na naitayo sa Baofu Land Development, ito ba ay patunay na siya ay kasabwat na sa qualified human trafficking? Uulitin natin, ano ba yung mga acts ng human trafficking? Recruiting, transporting, harboring, receiving humans, no? With the use of what? Threat or use of force, coercion, abduction, fraud, deception, abuse of power, or vulnerability, or giving payments or benefits to a person in control of the victim. So kung ang pangalan sa electric bill ay si Mayor Alice Guo pa rin, masasabi ba natin na siya ay kasabwat na sa human trafficking? Malamang ito ay haka-haka lang, inuugnay lang. Pero kapag ka kasi sinabi natin na siya dapat ay mag-guilty sa qualified human trafficking, na no bail ang recommendation dito pag naisampa sa korte, dapat matibay.
Dapat hindi haka-haka ang pagtuturo sa isang taong maaaring maging akusado sa isang kaso. Kapag ba ang sasakyan na nakapangalan sa isang tao ay nakapark sa isang lugar kung saan may pogo at itong pogo pa nito ay gumagawa ng illegal na activities, yung may-ari ba ng sasakyan na nag... Siya ba ay kasabwat na sa qualified human trafficking, sa kidnapping? Dapat patunayan ang mas matibay na ebidensya dito. Ang pagpapark, tandaan natin, ay hindi krimen. Dapat maiugnay pang mabuti kung ang sasakyan na to, although sinabi ni Mayor Alice Guo na ito ay hindi na kanya.
Interview niya na sinabi niya nagba-buy and sell siya mm-hmm. ng sasakyan at hindi nung binenta niya yung pap- itong sasakyan dito sa mga POGO operators, hindi na transfer pa yung ah, yung pangalan doon sa bagong may-ari.
Halimbawa man kanya, kung ang sasakyan ba ay nakapark sa isang lugar, itong lugar na to ay meron palang krimeng ginagawa. Yung may-ari ba ng sasakyan na nakipark sa nasabing lugar, eh dawit na dapat? Sinabi rin nila na napakalapit daw ng sinasabing Pogo Hub sa munisipyo ng Bamban, Tarlac. Kaya imposibleng hindi makita ni Mayor Alice Guo ang mga tao. eight hundred halos, no, nakatao na pumapasok, lumalabas sa nasabing Pogo Hub. Teka lang, tandaan natin. Ang Hongsheng lumalabas na may valid PAGCOR license. So kung may mga taong lumalabas, pumapasok sa nasabing Pogo Hub at walang nakikitang kahit na anumang katiting na ebidensya na may ginagawang krimen doon sa loob, kailangan ba na lagi ang mata ni Mayor Alice Guo ay nakatutok sa loob ng Pogo Hub? Hindi porket malapit ang munisipyo sa nasabing Pogo Hub, maririnig na nila o maiispatan na nila yung sinasabing krimen kung ang krimen ay ginagawa sa loob mismo ng Pogo Hub. Sabi nyo nga may torture chamber. Yung torture chamber ba ay nasa labas para maispatan ng mga opisyal ng munisipyo ng Bamban, Tarlac? Nasa loob yun at nakatago, hindi ba? So, ang hindi ba pagmamanman ni Mayor Alice Guo, yung mga tao na pumapasok at lumalabas ng Pogo Hub ay isang krimen? Ito ba ay kasama sa elemento para siya ay sabihing may kinalaman o siya ay may partisipasyon sa qualified human trafficking?
Sinabi pa nila, tunnel, torture chamber, bakit hindi alam daw ni Mayor? Sabi nga nila, si Mayor Alice Guo pa bilang representative ng Baofu Development dahil sila ang nagpatayo ng mga building, si Mayor Alice Guo pa at the time na hindi pa siya mayor, ang siyang nag-apply para sa building permit. Ang tanong natin, nakita niyo ba yung building permit na in-apply ni Alice Guo para maipatayo yung improvements doon sa Baofu Land Development? Magsasubmit kaya si Mayor Alice Guo ng plan na may torture chamber, may tunnel, at yun kaya ang isusumite niya para malaman niya na magkakaroon ng tunnel doon? Sa engineering department, yung pinakaplanong building, para malaman natin kung ano ba ang itsura at kung ano yung plano ng buong improvement na itinayo ng Baofu Land Development. Sino ba ang may obligasyon para bisitahin ang mga building na ito? Hindi ba building official ng nasabing munisipyo? Sino ang dapat nabigyan ng otorisasyon ng mayor para siyang mag-imbestiga, mag-inspect na sabi mga building? Hindi ba Office of the Building Official? Kung lumalabas naman sa report ng Office of the Building Official na tama lahat at ito ang i-report niya sa munisipyo, may magiging kasalanan ba doon si Mayor Alice Guo? Hindi ba ang pagtitiwala niya sa kanyang opisyal na nag-inspect ay sapat na? Kung wala pa naman nakikitang anomalya bago pa nagkaroon ng pag-aproba sa nasabing POGO operation. Hindi ba dapat ang masisi dito kung nagkaroon man mga tunnel, malamang ito ay additional na lamang na ginawa na hindi kasama doon sa kanilang building permit, sa kanilang plano na isinumite sa munisipyo? Hindi ba dapat ang nag-inspect nito ay yung Office of the Building Official? So, kung ang dapat na nag-inspect dito ay ang Office of the Building Official at hindi personally si Mayor, hindi ba dapat isipin nyo rin na maaaring kasabwat yung Office of the Building Official dahil bakit nagkaroon ng torture chamber at tunnel sa nasabing building? Kung lahat ng inireport kay Mayor ay legal, kompleto, masasabi ba natin wala siyang due diligence? Kung lahat naman ng mga papel na isinumite ay tama at tiwala siya sa gawa ng kanyang mga opisyales? Yung mga opisyales na siya nagkulang, na hindi nag-inspect, mas sila ang mayroong kasalanan kaysa kay Mayor Alice Guo.
O di ba pag inanalyze natin, kung ikaw ang mag-a-apply ng building permit, ilalagay mo ba talaga sa plan na ipapasa mo sa munisipyo yung secret tunnel, yung torture chamber? Of course not. So, hanapin ninyo, hanapin ni Senator Sherwin at ng mga nagrereklamo kay Mayor Alice Guo kung ito ang isa sa mga dahilan para siya ay kasuhan ng human trafficking. Hanapin niyo yung plan na kanyang ipinasa. So, itong mga secret tunnel na to, itong mga torture chamber na to, ginawa ito matapos gawin yung building. Kasi siyempre i-inspect pa yan. Unless nagkaroon ng lagayan at the time na hindi pa mayor, si Mayor Alice Guo. So, katulad nga natin, ang dapat na nag-inspect dito, yung building official. So, unahin nating alamin ano kasalanan ni building official. Bakit ito pinayagan or bakit hindi niya ito in-inspect? Siya yung authorized dito na mag-inspect, hindi personally si Mayor Alice Guo. So, siya ay magre-rely lamang sa report ng kanyang mga tao. So, ano na lang maaari ang maging pagkakamali dito ni Mayor Alice Guo? Kasi yung Hongsheng na-raid na ng twenty twenty-three. Dapat doon mas naging aware na siya. Diba? Dapat in-inspect niya na bilang mayor ano ang nasa loob nito. Bakit nagkaroon ng pag-raid? Ano yung mga naging krimen na isagawa at the time na Hongsheng pa ang may hawak ng POGO. So ngayon, ano yung pagkakamali niya? Nagkaroon ng Junyuan Technology, nag-apply ulit sa kanilang munisipyo para makapag-operate. So anong ginawa niya? Pinabayaan niya ba ulit sa mga tao niya na ito ay maayos? O, kung halimbawa yung building official muli, nag-inspect at sinabi kay Mayor, clear. So magre-rely muli si Mayor Alice Guo sa kanyang building official. Legal naman yun. Walang mali doon dahil tauhan niya yun. Pero kung ang pagkakamali ay naki-building official, eh dapat ang ituro natin si building official. Malamang dito, meron lang kapabayaan si Mayor Alice Guo. Dahil bakit na ituloy pa yung pag-ooperate? Dahil nga daw may provisional PAGCOR license. So kung nabigyan to ng building permit, hindi niya na-inspect personally at hinayaan niya yung mga tao niya mag-inspect at maayos ang mga papel nitong Junyuan Technology. Siya ba ay makakasuhan ng human trafficking? Hindi ka agad-agad masasabing involved siya sa POGO operation. Maaari ang maikaso sa kanya ay negligence. Ang maaaring ikaso sa kanya isang admin case dahil sa kapabayaan niya sa kanyang tungkulin bilang mayor. Dahil masyado siyang umasa sa kanyang mga tauhan.
So kung nahayaan ang Junior One magtrabaho, makapag-operate muli, at na-raid nga muli ito, masasabi ba natin na siya ay involved sa pagkidnap ng mga workers? Human trafficking? Hindi agad-agad ito maipoprove.
Over that the Zun Yuan operation actually started with one corporation, which is Baofu, and then another corporation was created. And all these three corporations, we believe that uh, they are part of the grand conspiracy.
Kailangan ma-prove yung tinatawag nating conspiracy. Pero tandaan natin, conspiracy must be established, not by conjecture or hinala or haka-haka. Conspiracy should be established by positive and conclusive evidence. Conspiracy is not presumed. Hindi dahil hindi nagtrabaho si Mayor Alice Guo sa kanyang tungkulin at dahil napabayaan mag-operate muli ang isang POGO sa pangalang Junior One Technology. Hindi ibig sabihin na in conspiracy na siya sa pag sa pag-transport, sa pagkuha, sa pag-hire, pa-, sa pag-harbor, sa pagtago ng mga tao para magtrabaho ng labag sa loob nila, forced labor, sex trafficking. I-prove nila yung conspiracy. At kung mapapatunayan ni Mayor Alice Guo na wala na siyang kinalaman sa Baofu Land Development bago pa siya naging mayor, makakalusot ba si Mayor Alice Guo sa kasong qualified human trafficking? Depende talaga yan kung paano ipaglalaban ng mga abogado ni Mayor Alice Guo ang kanyang interes. Especially kung hindi kayang mapatunayan ng prosecution yung mga elemento ng qualified human trafficking. Sabi nga natin, hindi pwedeng haka-haka lang or hinala lang na siya ay may kinalaman sa qualified human trafficking. So sa video na ito, ang pinag-usapan lang natin ay tungkol sa reklamong qualified human trafficking. Hindi natin pinag-uusapan dito yung di umanong pamimeke ng birth certificate ni Alice Guo. At hindi natin pinag-uusapan yung sinasabi nilang nag-match ang fingerprints nitong si Alice Guo at nitong si Guo Huaping. Ibang usapin yan. Saka natin yan pag-uusapan. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang huwag tulugan ang inyong karapatan.